Ako, personally, kaibigan ko si Mot. Pero J-Black yun. Nakausap ko na lahat ng hurado at meron tayong house rules. Lahat kayo, housemates, happy anniversary, FlipTop!
Yo! Word up! Mga kaibigan, this is Flict-G at nandito tayo ngayon sa anniversary ng FlipTop!
Maraming salamat sa lahat. Ah, tuloy pa rin. Salamat sa tiwala. At ah, pakitaas nga mga baso natin. Lahat ng mga shot glass nyo dyan. Pulisin niyo yung sarili niyo. Pulisin niyo yung katabi niyo kung walang alak. Tanginang yan. At syempre, banat lang kayo, FlipTop beer dyan. Enjoy lang tayo lahat. Ah, gusto ko lang din, napaka-special na gabi para sa anniversary natin lahat. At syempre, ah, isa pa, ah, gusto ko lang din batiin ng maligayang kaarawan si D J Nico! Happy birthday sa kanya ngayon mismo, twelve o'clock. Birthday niya ngayon. At uh, maraming maraming salamat ulit, Bottoms Up. Happy anniversary sa atin lahat. Maraming maraming salamat ulit. Yeah! Walwalan game!
So, yun na nga. Ito na ang Chakra. Nandito sa tabi. At syempre, nandiyan si M-Site nangungulit.
Mga ano namin yan. Mga tatay namin.
At dumating na nga, alam nyo na kung sino to, Omar Baliw. At syempre, nakikinig kami ng sound trip dito habang dumating na rin si Ismaglas at malapit na makumpleto yung Chakra. At nagkikwentuhan kami dito ni Abaddon. Pinapakita niya yung mga gamot niya. Ayan ha, gamot niya yan.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, FlipTop!
At yun na nga, nagkakasiyahan ng lahat. Lahat umiinom, lahat sumasayaw, lahat nagsa-sound trip. At nakita nyo naman. At nakita nyo naman, ayan, yung dalawang champion nag-uusap. Hindi ko alam kung ano pinag-uusapan nila, pero masaya sila, syempre. At si Shaboy, nakita nyo, nandiyan na, nagtatatumbling na. Ayan, oh, inubaran pa, pero ganyan talaga yan si Shaboy. Karakter niya yan, yung maging makulit. At syempre, kung ano yung karakter niya sa battle, yun din yung karakter niya sa totoong buhay. Napakakulit talaga niyan.
At syempre, tuloy pa rin ang kasiyahan dito at habang sumasayaw, biglang huminto si Sinyo kasi natapatan ng camera. <laughs> At first time natin makita si Arik dito na sumasayaw, napaka-hardcore niyan. At syempre, tuloy pa rin ang kasiyahan dito ng mga M C, nagkikwentuhan, nagsasayawan, nagrarap at makikita nyo yan mamaya na napakasaya talaga ng anibersaryo ng FlipTop at nag-freestyle pa nga sila. Ito, pakinggan nyo.
Let's go! Na para bang Tamiya, nandito tayo pare, magkakapamilya. Alam mo na magkakaiba man tayo ng linya. Bawal dito pare sa atin na magpabida, pagkat magkakapantay-pantay tayo kahit na magkakasablay. Alam mo ang talento natin taglay ay, ah, mahaba ang paglalakbay na ating tinatahak ko pa ating pare makamit ang mga bati na sa hip-hop natin no pinagkait. Pero nakita mo ngayon masira ang man ng bait. Tumamis na yung dating nalaala sa mabait. Sapagkat nandito, hindi nagbabago. Sapagkat kahit halimaw laging tao. Tangina pakyo sa lahat ng mga gago. FlipTop ngayon maligayang anibersaryo. forty years, hindi na patag. Pangina, dito natitinag. Tangina kami na mamayagpag. FlipTop, forty years nang babalagbag.
Eh, namamalagbag.
Pinakamasarap na payag kay Arik!
Kay Arik!
Let's go, Arik! Let's go! Let's go, Arik!
Let's go! Let's go! Let's go, Arik! Let's go! Let's go, Arik! Let's go!
Alam niyo naman si Enigma. Okay pa, gusto ko lang na sabihin. Alam mo na hindi ko kayang aminin. Gusto ko lang sabihin na mahal kita. Oo, tangina mo, Arik, walang iba!
Hey! Walang iba! O, alam mo na!
Walang iba.
Walang iba! Alam mo na! Walang iba! Alam mo na! Kaya ako ngayon dito ang bibira. Siyempre, eto na ulit. Husky pinakamakulit. Sino ba babae magpapapuwit? O sa akin mapapapikit. Kasama ko, Smugglaz sa tabi. Siyempre, critics walang silbi. Dito, freestyle session na. Ilang taon na ba inabot? Marami na. Labing apat talaga matatag. FlipTop walang makakatibag. Alam mo yan, Boss Arik, ikaw lang ang gusto ko nakatalik. <laughs> Alam mo na, mamaya, pag nalasing na, ah, siyempre, eto na. Nagsama-sama pa, oh, kitang-kita nyo na to. Siyempre, kitang-kita sa talento. Salamat sa mga naitulong mo. Dahil sa'yo, nagbago na ang buhay ko.
At nag-battle pa nga si Luxuria at si Smugglaz, pero i-upload ko na lang yan sa separate na video. Maraming salamat sa panonood. Happy anniversary, FlipTop!